Welcome po at magandang araw po sa inyo lahat. Uh, once again, ito po si Ramon Catanjal na maglilingkod po sa inyo ngayon mula sa F T B U A E. And ang topic ko po ngayon ay kung papaano mag-transfer ng fund from your own F T B fund to another F T B member. So, simulan na po natin yan. So, first of all, kailangan po i-access natin yung site. At ito po yung site natin, w w w dot freetoolbox dot com. So, ang gawin po natin ay mag-login po tayo sa account natin. In this case, sa account ko po. Yan po, pinapasok ko na po ang aking username at uh, ang aking password. Yan po. Okay. So, nandito na po tayo sa dashboard ko. So, makikita nyo po sa dashboard ko, meron po tayo dyang account summary. So, andyan po yung pangalan ko, and then yung affiliate link ko, at andyan po yung email ko. Okay po. So, importante po makita natin dyan yung kung magkano po yung active funds na available. Ibig sabihin, ito po yung, yung amount ng funds na pwede nyo pong i-transfer. Okay po. So, yan po. In this case is thirty-two point five. So, pwede pa po tayo mag-transfer any amount lower than this amount. Okay? Yan po. So, kita nyo rin po dyan, lahat ng business centers ko, activated na po lahat sila. Okay po. So, yan po. Dito po sa mga menus natin. So, ang dapat nyo po i-click ay itong My Funds. So, click nyo po yan and then you click on Transfer Funds. Pag kinlik nyo po yan, dadalhin po kayo niya sa, sa window na to. So, importante alam nyo kung sino yung ta-transfer nyo ng funds. So, in this case, may idea na ako. So, papasok ko po yung username niya. Nagawa ko na po yan. Lalabas po yung another window. So, mag-appear po ulit doon yung username niya. Then, yung, use, yung email ng username na yon. Okay? And then, ang gagawin ko lang po ay enter ko po yung amount. In this case, gusto ko po mag-transfer ng one point two five dollars. So, all I have to do is to submit. Naalala niyo po, meron akong email doon. Alright? So, isubmit ko yan. Then, ang susunod po na mangyari ay, for security, we have sent an email with a nine-digit confirmation code. Okay? Please enter that code into the box below and click on submit button to complete the transfer. So, nag-send po ang F T B ng nine-digit confirmation code sa email ko. So, kailangan ipasok ko po yun dito. So, ang gagawin ko po, punta po ako sa email ko at andun na po siya. So, you have a Freetoolbox fund transfer code. Click ko po yan. Yan po yung message niya. So, hello. We have transfer, we have received your transfer to another user request. Fund transferred to, yan po, nandyan din po yung amount, one point two five U S dollars. To confirm and authorize this transfer, please enter the code shown below. So, ito po ay ating ika-copy at ipipaste. So, copy-paste lang po yan dito. Okay, yan po yon. So, nakopy na po natin. Then, you have to click submit. Yan po. So, makita nyo po dyan, fund is transfer. So, again, counter check. Balik po sa dashboard. Kanina po, thirty-two point five. So, ngayon po magiging thirty-one point two five. So, antimano, bawas po kaagad yung funds nyo. So, para makita nyo rin po ang resibo niyan or yung transaction details niyan, punta po kayo sa commission and then click nyo po yung transaction history. So, dyan po, makikita nyo po dyan, yun po yun. Okay? So, one point two five U S dollars, fund transfer to user. Ito po. Ito po yan. Then, andyan din po yung date, andyan din po yung time. Okay? Yan po. So, ang gagawin po natin ngayon is i-cross-check natin kung na-receive po nung tinransfer natin yung funds na tinransfer natin sa kanya. So, log out po tayo dyan. Okay po. Then, log in tayo dun sa account nung tinransfer natin. Fortunately, may access ako dun. So, pwede ko siya ma-cross-check ngayon. Okay. So, yan po yun. Yan po. So, nandito po tayo sa account ni Eunice. So, mapapansin nyo po doon, na-transfer na po yung fund. So, nadagdagan yung fund niya ng one point two five U S dollars. Paano po natin malalaman yon? Punta kayo dito sa commission, sa commission section ng transaction history. So, makikita niyo po doon, nag-match po yon. Yan po. So, fund transfer from user. Yan po. Dito po yon, no? Nag-transfer tayo ng one point two five U S dollar. Okay? So, ano ngayon ang gagawin natin since meron na po siyang funds na one point two five, additional one point two five U S dollar funds. So, marami po siyang pwedeng gawin. For example, dito po sa success line niya, click po natin yan, meron po siya dyan mga account or prospect na nag-sign up as free account. So, in this case, nandiyan po yung una, which is Micah Romasanta. Then, ito yung isang downline niya, si Jocelyn Mombay. And then, meron pong Elmer Catoy. So, Jocelyn Mombay na double entry siya. So, ang gagawin natin ngayon, since nandito tayo sa dashboard or sa account ni Eunice, ay i-activate po natin tong account ni Micah Romasanta. So, in this case, i-activate ko po yung account ni Micah sa one point two five U S dollar level matrix. So, gagawin ko po yan ngayon.
Yan po. So, ito po, to activate your Success Line Business Center, ang current balance po natin sa ating e-wallet, sa F T B e-wallet, ay three point seven five. Ito po yung fund ni Eunice. Ngayon, after natin i-activate ito, mababawasan nyo ng one point two five, which is kailangan natin mag-agree. Okay, note na you have to be very careful about this because this action is irreversible. Ibig sabihin, wala na pong laban bawi dyan. So, click nyo lang po yung submit. Okay po. So, kanina napapansin nyo, wala po doon si Ikang sa success line niya. Ngayon po, makikita na po natin siya doon. Okay po. So, yun po. Kanina si Elmer, si Jocelyn, now si Micah, nandun na po siya. So, napansin nyo rin po, nabawasan yung funds niya kanina doon. Nabawasan ng one point two five. Okay? So, makikita nyo rin po sa success line niya na active na rin si Ikang or si Micah Romasanta. Yun po, active na po yun. Ngayon, kung gusto mo pa mag-active ng iba pang business center ng mga success line mo, hanggat meron kang enough available, uh, F T B funds, pwede mong gawin yon. Okay? So, yan. Gusto mo i-activate yung two point five level matrix niya? Do. Kung meron ka pang funds. Kung wala ka ng funds, kailangan mo na mag-add ng funds. Okay po. So, balik po tayo dun sa dashboard niya. Kita niyo po yun dyan. Okay, yan na po yun. So, yan po siya sa taas. Doon po, yun po. So, kailangan na lang niya ng three, three members dito para mapuno yung matrix niya sa one point two five business center. So, ito lang po sa ngayon. So, natutunan po natin kung paano mag-transfer ng fund galing po sa isang member na merong sariling fund, which is ako po yon, through another F T B member na kulang po yung funds o gustong makakuha ng funds. So, once again, this is, uh, Ramon Catanjal na naglilingkod po sa inyo at sana po meron po kayo natutunan sa video ito. Maraming maraming salamat po and God bless us always.